Guys, ayan po, nasa kainitan pa rin kami. Ayan o. Ayan si Kuya J J. Ayan. Ngayon naman po, natapos na kami magbunot guys. So, gugupit-gupitin naman po namin ganito. Pagbubukod-bukod din yung good at saka pickles kung tawagin nila.
Bad. Yung good saka bad.
Yung good, yun yung mahal ang presyo. Yung pickles kung tawagin, yun yung mura. So yan, iisa-isahin naman po namin tatanggalin sa tangkay pagkatapos mabunot. So sobrang napakainit. Yan. Ito oh, ang lalaki oh, ang ganda oh. Ang lalaki. Yan. Ito yung class B. Ito yung class A. Ito yung nasa forty-one ang price ngayon. Mababang presyo pa po iyon kasi nalipasan na. So, ito dapat hindi pa daw bunutin kasi sariwa pa yung mga dahon niya.
forty-six daw sabi ng ate ng kuya, di ba?
Eh ngayon, eh,
Ha?
eh ano po, hindi na siya, hindi na siya pwedeng pagtagalin kasi may mga uod na. Kaya pinitas, binunot na namin. So, parang nakakaiyak guys. So, hanggang ngayon, napakadami pa pong nagbubunot. Ayan, oh, sa kabila. Ayan pa yung mga kasama namin. Ayun pa yung lugar sa kanila. Ayan. Ito yung lugar nung tinaniman ng kay Tita Edith. Ayan na, sinasama na namin. Ayan. Uy. Makakadami kami. Makakadami kami ng sako. Ayan. So, kailangan putulin namin to para yung ganito, pa-pickles na tawag nila daw, pickles. Ayan. Huwag nyo nang putulin yung tangkay ng ganito.
Hindi na ako pinuputol.
Ayan. Gupitin namin isa-isa yan guys.
May ito siya.
Meron
Wala na bang burike?
Ito Ng lawyer ko.
Diyan na lang sa'yo yan. Pagkakan. Timba ka eh.
Kailangan sa paggugupit meron pang konting fresh na dahon para makikita ng buyer.
Ilang kilo yan, tita? Isang ganyan.
thirty plus yan.
Sa ben, mahigit.
thirty mahigit yan.
Wow.
forty ko na raw eh. Sabi nung lalaki.
forty-six daw yung kuha doon, no?
forty-six daw yun eh.
Sabi nung
Sabi siya yan, yan daw, yan, forty-six.
hmm, forty-six nga daw.
Ang isang kilo. Sana bukas singkwenta na.
Oo nga. Go, Tita Edith, singkwenta na yun sa'yo.
Hindi, ako lang, forty-six lang.
Yan, tumambling tuloy yung cellphone ko. So, yan guys, ang pag-aani ng sibuyas. Yun.